Yes, hello guys, maayong hapon. <laughs> Naa ta dari guys sa luyo sa balay. No? So, nakabalo ba mo guys nga na po nag-viral guys nga ito gani na po nag-viral nga usa ka babae nga I think is Muslim siya. Then usa ka lalaki, nangaon sila guys sa restaurant. Bastos kaayo ang babae guys, no? Kay while nagkaon ng lalaki guys, gihunawan niya ang plato o ang pahatan sa lalaki. Nagkatawa pa ang babae. So pag human ato guys, ning barog ang lalaki ug giwakli niya si babae. Ana day ka sayon nga inyohang yano-yanohon ninyo ang mga lalaki. Dili ta magbinastos, no? Abi kay ang lalaki gugmaan sa inyoha, unya inyoha lang yano-yanohon ang laki og binastos. Dili maayo girl sa nga imong gibuhat. Abi kay ang lalaki nahigugma sa imo, imong abusaran. Di na mao girl nga imong gibuhat, no? So ang babae nagpurong siya guys. Niya. I think is ambot lang, maybe Muslim siya or Maranao, di wa ta kahibaw sa kay gipost man sa video, no? Gibastusan niya ang lalaki nga wala nagkaon. Ikaw malipay day ka nga nagkaon ka, unya tawag ani hunawan imong pahatan. Kinsa may ganahan mo kaon ana nga gihunawan imong pahatan, di ba? Wala. So di ta magbinastos para dili ta mabalsan.